Three! Lumayas na kayo. Wala pa tayong picture na dala.
Eh, ako, tumatakbo ka lang.
Oo nga.
Wala na picture na maayos eh.
Anong mga Puro one, two, three, one, two, taong kabayo.
Puro magulo. Puro one, two, three. Four, five, six naman. Hanggang one, two, three lang kami.
Kasi dapat ni Joseph, isasakyan mo na lang.
Sa one, three lang.
Aray.
Nanginginig ako.
Sana ikaw yung driver namin, oh.
Ah.
Dumadaan ka na lang dyan. Sunod, tuloy mo kami paglabas namin doon. Hindi pa kami naglalakad.
Girls, para man tayo.
Sabi mo, hindi pa kami naglalakad.
Nasaan na yung prop natin?
Video to.
Nasaan na yung magaling na si Villegas?
Talaga to.
Nakulong. Nagpumimik.
Si Dudong! Nasaan si Dudong? Dudong!
One, two, three.
Saan?
Ay!
Content.
Nahaya ko. Ulit, ulit, ulit. Natatak din. Habulin niyo.
Parang, parang feeling na.
Habulin niyo ako. Ay, habulan ka hasa.
Ay, itaktak mo! Oh, bulag ka.
Mark, taktak mo! Patra. Si Mark Ford. Ay, wala si Mark Ford.
Oh. Ah, ah, pagkakataon mo na to. One.
Wala ka mga
Ano ah?
Ano mo siya natin yung doon nga, ano tayo pa tayo ron. Tara. Tara tayo tayo. Lahat, eh, tayo na.
Saan pare?
Doon oh.
Pang maiwan tayo ng bag ah.
Hindi na maiwan gago.
Tayo iwan.
Ano?
Ako nag-isang pogi sa amin.
Alam mo siya tayo. Ah, yan.
Magiliw!
Sabi na, Carla.
<laughs>
Kala mo matigas ka na? Ha? Alam namin mahaba ka. Pero di ka matigas.
Hanggang doon ka lang.
Hanggang doon ka lang.
Hanggang mahaba ka lang. Mga gabi. Picture me, you know.
Hulaan niyo kung ano to. Hulaan niyo.
Mga pulube! Mga pulube! Pulube!
Tagal ah. <laughs> Lalagay ko sa YouTube to eh.
Pwede ba yan?
Dali-dali lang. Hindi yan. <laughs> Ito yung flag gusto ko mo review. Gaway gayway. <laughs>
Pero hindi ko alam.
Tagi.
Hindi naman naman ang kada tayo eh.
Bra.
Grabe, push na ako.
Wait ka na, oh.
Oo nga eh.
Picture pa kayo eh. Picture ah. Picture mo kasi yun. Picture mo yun, please.
Ayoko.
Ayun o, ayun o. Picture ako nga kayo, ayun.
Ayoko. May yain ako pare. May magagalit.
Bahala sa'yo eh.
Ha?
Hindi ko picture na.
Hindi pwede, may magagalit.
Ano, bilang ko na.
Basta marami. Marami ang kaaway.
Oh! Eh!
Get it!
Ay! Ba't ganyan? Ba't di noon?
Wala, Michael, ano naman yan?
Wala lang.
Pang YouTube na, pang YouTube.
Parang wala lang eh. Ay, dapat walang ano. Dapat kanta rito, ano yung mga ano eh. Tut, tut, tut. Tut, tut, tut.
Pangit kong.
Tut, tut, tut. Tut, tut, tut. Tut, tut, tut.
Kaya Mario.
Wala na, wala na ba? Gago, tangina mo ka. Tangina mo ka, labas ako kanan.
Bakit?
Saan sakit? Ay, puta.
Anong ginawa ko?
Kaya trying ka namin.
Sa puwet? Okay lang. Basta lagyan asin.
Wala kang prepared ka, petroleum jelly yan ha.
Tara, nagtae na ako kanina eh.
Ito, ma margarine ginagawa.
<laughs> Ah!
Kumain ka Ay, ba't alam mo? Ah.
Ay, mga tropang paa.